Ayan mga guys, ang daming paniki. So ayan mga guys, ang mga paniki. Napakaraming paniki mga guys. Yan yung tinatawag nilang paniking vampira, no? Ito yung mga paniking maliliit na umiinom ng mga dugo ng mga hayop tulad ng mga kabayo, kalabaw, maging sa ano, no, maging sa baboy. Ito ay sumisipsip sila ng mga dugo. Iba din yung paniki na malalaki at iba din itong paniki na maliliit, no? So bitin tayo sa pagpasok dito mga guys, no, dahil maiikli lang ang mga butas. So ayan mga guys, ayan, ang dami nila mga guys. So ayan, wow, it's very nice of place. It's very amazing. Look at that. Say look, so very nice this place because I like that. So ayan mga guys, natin ay hanggang dito lang pala yung mga butas mga guys. So tawid tayo dun sa kabila mga guys. Ayan mga guys, ayan, kita nyo yan mga guys. Ayan, may taka. Ayan mga guys, may taka. Taka mga guys. Wow, I like it. Ayan, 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 ayan mga guys. Guys, tuko. Tuko. So ayan mga guys, napakaganda yung tuko-tuko. Yung taka-taka mga guys. So ayan mga guys, papunta na tayo dito. Ayan.
So ayan mga guys, hanggang dito na lang, no? So ayan, palabas na tayo, may daan dito, no? So hanggang dito na lang, paalam. Maraming salamat. Hanggang sa muli.